Ika nga sabi nila, sa buhay probinsya, pag ginutom ka o nasa bukid ka man, ay pumitas ka lang ng gulay, prutas, ay talagang makakain ka na. Sa buhay mangingisda naman, ay pumunta ka lang sa laot, mamingwit ka, o di kaya ay mangisda ka, gamit ang lambat ay makakahuli ka na ng ganitong klaseng isda. So ngayong araw ay masasaksiyan na natin ang isa na namang kwento ng ating munting bidang tinatawag na Kuya Kim sa kanyang adventure na tinatawag niya laging adventure fishing, fishing adventure. <laughs> Binaliktad-baliktad na. And then, hindi lang adventure, kundi makita nyo rin yung magandang tanawin, yung malinaw na dagat, and then magandang view. Nag-umpisa ang lahat ulit. Ito na naman tayo. Ayan, lumabas na naman ang araw. And then after one hour na paglalakbay nating bida,
One hour later.
ay narating na nila ang tinatawag na isla ng Inamasula. Ayan. Yan. Iyan po ang tinatawag na Inamasula Island. Lagi yung sinasabi nating munting bida, ang isla na yan ay paboritong puntahan ng mga isda. Madaming isda dyan, malinis din yung dagat, and then napakaganda din ng view nila. A view ng isla na yan. Ang yung rock formation nila ay sobrang unique. Kumbaga, kung sa mga turistang nakakapunta dyan, ang entrance lang dyan ay fifty, fifty pesos. Tapos, masisilayan nyo na, mayayakap nyo na, maliliguan nyo na ang ganitong klaseng isla. Sobrang ganda niya at sobrang ganda ng dagat, sobrang linis. Eh talagang mag-i-enjoy ka talaga dyan. Sa mga gusto mag-fishing adventure, pwede rin na kayo magdala ng bingwit, no? Hindi naman magmimingwit kayo dyan habang nagtatambay sa magandang isla. At sinisigurado ko po na may mahuli talaga kayo ng isda. Ano po? Pero hindi po yan ang purpose namin dyan, eh nanglaot kami para magkaulam.
One minute, thirty-seven seconds later.
Ayan po, hindi lang namin napakita, hindi lang napakita ng bida ang, ang klase ng pag-arya, pero tapos na silang umarya dyan. Nanghuli sila <laughs> ng pangulam. Kaya ayan po yung ihuli nila. Yan po ay tinatawag na sulid. Ayan, inisya na po ng ating bida ang isang klaseng isdang tinatawag na sulid. Kung sa Tagalog pa is ano, dalagang bukid. <laughs> Dalagang bukid yata ang tawag doon. At ang bida, syempre, nakashade sa pormadong-pormado pero ang itim-itim niya. Ayan po, after ng mga half hours na pag paghuli ng isda, ayan na po sila lahat. Kunti lang nahuli namin, kunti lang nahuli kasi gawa ng <clears throat> kunti lang rin yung nagpakita na isda.
Kaya naman nagutom <laughs> yung mga bida, yung lalo-lalo si Kuya Kim, gutom na gutom na po siya dyan. Kaya ang ginawa niya ay nagluto na lang siya ng pagkain. Ayan po, nakasombrero po siya tapos nakashade. Special po, di ba? Parang turista lang, nakashades na nga, tsaka nakabunit pa. Pinapakita niya po isa-isa yung mga huli namin, huli-huli. Ayan po, yung pagkain na kanin <laughs> at yung ulam, tinira na. <laughs> Sinorkat lang niya yung video. Ayun na po sinabawan. Sobrang sarap na kain nila. Sa mangingisda guys, kailangan nyo lang magtiyaga. Ayan po. Yung yan sila, mangingisda din sila. Ayan, maghapon sila dyan sa dagat. Nagdadala lang sila ng pagkain nila. Kung sakasakaling gutumin sila, eh dyan na sila kakain. So, hindi sila umuwi hanggat wala silang huli kasi yun ang purpose nila kung bakit sila nandyan. Pero minsan makakarami, minsan hindi. At ang mga bida naman ay nag-aabang ng mga kanaw. Ano guys? Kasi may iba't ibang klase ng pangingisda <clears throat> pag nasa probinsya ka. Depende po yun sa dinadala mo. So ang dinadala ng ating mga bida ngayon ay pangmaramihan. Yun ay tinatawag na patitig. Pag nakaarya kami, pag makaarya ng sobrang dami ay swerte, pero pag maliit lang ay wala din. Pero bihira lang sila nakakahuli ng maliit, pero bihira din sila nakakahuli ng sobrang dami kasi ano naman, paswertihan lang ba kumbaga. Ayan, after ng pag-iintay sa Inmasula Island, nag-decide na ang grupo ng Team Kabuske, The Father's Vlog Adventure, <laughs> kasabay, kasama ang kanyang bangka, eh nag-decide na rin yung mga bida na umuwi na rin, no? Kasi birthday po ni birthday po ng anak ni Father's Vlog during that time. So kumuha lang kami ng pang-ulam para sa handaan. Kaya ayan, ipipakita ng ating bida sa inyo kung anong klaseng ulam ba. Ayan na, ayan po yung dalang dalagang bukid, and then may buraw, and then may langsahan, and then may sarigud. So pwedeng pwede na yan para sa handa sa birthday sa anak ni Father's Vlog. Ganun lang kasimple. Pag nagutom ka, pumunta ka ng dagat, umaryada ka ng lambat, pag may huli ka, swerte, may makakain ka. Pero pag wala, eh de bawi ka na lang next time. Sa pag-uwi ng ating mga bida guys, no, may nakasalubong silang mangingisda din, no. Kaya nga, mabuhay lahat ng mangingisda. Isang piraso lang siyang mangingisda, no. So, sa sobrang init, tinitiis niya lahat para sa kanya-kanilang pamilya, para mapag-aral yung kanyang mga anak. Since, siyempre, and then makakag magkaroon ng pagkain, and then para mabuhay sa araw-araw. <clears throat> Ganun po yung kasim ka ano ang buhay probinsya, no. Ganun kasaklap, masaya kasi hawak mo yung oras mo, pero ang ka- malungkot, hindi mo alam kung may huli ka bukas o wala.
Uwi muna kami guys, tapos kakain kami ng manok kasi may birthday yun sa anak ni Father's Vlog, no. Ang handa, manok na tinula na native. <laughs> Isang buo. <laughs> Tapos babalik kami dito mga alas tres na rin sa ano, hapon. Para baka may gumulabas, lumabas na isda, eh aryahan namin.
One hour later.
Po yung rason ng ating bida, no? Kaya sila lumaot para manghuli ng pangulam. Kung sakasakaling nakaarya sila ng maramihan, edi maswerte. Kaya naman umuwi na, umuwi na yung mga bida sa kanilang tahanan. And then pag uwi nila, ayun po yung bahay ni Father's Vlog. Napakasimple-simple lang. And then yung handa nila is bihon. Yung iba guys, hindi pa na ano, hindi pa na ihanda talaga ng madami kasi mamayang gabi pa yan titirahin. Ayan po yung bahay nila. Ayan po yung duyan ng ating mga bida nyo. Tambayan po yan nila. And then dyan din po sila tumitingin, no, sa dagat. Baka sakaling may kanaw, eh, diretso na silang lumaot agad. Ayan po yung huli ng ating mga bida, no. May dalagang bukid, may timbungan, and then may ano, klaseng iba-iba pa. So ang purpose natin ay pang-ulam lang. So binigyan tayo ng Panginoon ng pang-ulam that time. Kaya naman, kaya naman napakaswerte pa din, no? Kahit hindi madami, at least may pang-ulam pag-uwi. Ayan po, may ulam na kami. And then dumiretso na ako, dumiretso na kami sa bahay ni Father's Vlog. Sa gustong makakita ng bahay ni Father's Vlog, ito po yun, no. Simpleng-simple lang. Vlogger din po siya, no, si Father's Vlog. Pero hindi gaano madami subscriber katulad ko. Eh, talagang nagtitiis na rin. Baka sakaling <laughs> sumikat, eh, makaangat-angat din sa buhay. Ayan po yung may birthday, yung may kulay green na damit na bata. Yan po yung may birthday during that time. Ayun po yung nagluluto. And then yung mga handa andun sa lamesa. Ayan, kunting handa-handaan lang, kunting handa-handaan lang naman kasi once in a last week, ah, last week, once in a lifetime lang naman yung birthday. Ayan po yung ulam namin, success. Ang naging ano namin, operation namin during that time na nakahuli kami ng pangulam. Ayan, lumarga na yung mga bida. Nag-broom-broom na sila. Ayan na guys. Pabangking-bangking po sila, no? Si one hundred sixty-five ang takbo nila and then banking zero zero.
One hour later.
Pagkatapos nakarating ng ating munting Kuya Kim, ang ating munting bida sa kanyang bahay at naging success siya. Naging success ang kanyang pagkuha ng ulam. Tinimbang niya ang kanyang ulam. <laughs> Kalahating kilo lang pala. Okay na yan, may pang-ulam na. And then tumingin siya sa may color and then tumingin sa kabila. Ayan po, ang daming pusit.
ng ating bida, no. So yung mga pusit na yan, ipang negosyo po yan. Bawal po yung <laughs> ipang-ulam. Kasi ang negosyo ay negosyo. Kung uulam ka laman, kung uulam ka, kailangan mong bilhin ang sarili mong produkto <laughs> para, para lang makakain ka. That's all our video for today. Thank you.